Welcome to Lakbay Canada. Sa episode na ito, nandito tayo sa Queen Elizabeth Park. Kung kaya't papasyalan natin ang mga cherry blossom. Kaya samahan ninyo ako hanggang sa buong episode ng Lakbay Canada. Hanggang dito na lang tayo, mga kalakbay. Please like and subscribe and see you again sa susunod pa nating mga vlog.